Ayan oh. Ano kaya to? Sino kaya naglagay nito? Ang puti eh, oh. Binuhusan eh. Lahat ng ano oh. Para saan tong puti na to? Ayan oh. Puti. <clears throat> Sino kaya naglagay nito? Gandito oh, sa likod. Oh. Lahat ng ano. Ba't ang puti ng ano?
Meow!
Sino naglagay ng mga maputing ito?
Barangay.
Barangay, para saan daw ho?
Sa lamok.
Ah, lamok.
Oo.
Nagulat ako eh. Magwawalis ako eh. Puro puti.
Dami sa mga kanal nila nilagay.
Sa kanal?
Hmm, pang lamok daw ho yan.
Ah.
Nagsaboy sila sa harap ng kanal.
<laughs> Parang ano ng bulkan eh. <laughs> Ang puti.
Kasi nga walang ano eh, kaya natin nilalagay.
Oo nga. Buti ano oh. Para tuloy pumutok ang bulkan eh. Gwawalis ako eh. Di bali kung nilinis na lang nila eh.